Again, magandang umaga ulit sa inyo, mga ka-Happy Thought. So this thought is based doon sa second week winner natin ng Happy Thought entry here in Mahabang Parang, inspired by Ma'am Iana Batan. Ma'am Iana, you can get now your mamon as your reward. So your thought might be give inspiration to other people. This is the thought. Just do your best. Ito, oh, ma'am, ito ah. Just do your best and God will do the rest. Commit to the Lord all your burden and He will give you rest. Oh, di ba ang ganda? Matthew 11:28. Ma'am, thank you for your thought. So, para sa kapakanan or ng iba nating ka-Happy Thought dyan, pagtiyagaan nyo na po itong simple reflection or justification na gagawin ko para dun sa thought ni Ma'am Yana. Sinabi po ng thought ni Ma'am is just do your best. So, hinighlight ko lang po is yung best. Okay? And God will do the rest. Hinighlight ko rin si God, which is faith. Your best is your effort plus your faith. Yun po ang sinasabi doon. And God will do the rest. Pag once you say do the rest, ibig sabihin, lahat ng mga inasam mo, lahat ng mga ginugusto mo, ibibigay ni God. Will do the rest. Wala pong imposible pag nandyan si God. Yun po yan. And commit to the Lord all your burdens and He will give you rest. Okay, ang galing, di ba? So, punta tayo doon sa unang hinighlight kong salita. Sinabi doon na give, just do your best. Okay? Marami po kasi sa atin, okay, normal, na sinasabi natin, we do our best, ginawa ko naman lahat, pero hindi naman nangyari. Now, ano po ba yung basihan natin? Paano natin nasabi na ginawa na natin ang lahat? Ano ba yung ginamit natin na pangsukat? Ginawa na nga ba talaga natin ang lahat? Or sinasabi mo lang na ginawa mo ang lahat? Oh, isip. Binigay mo ba ang 101%, not only 100? Kasi once you say you give just only your 100, that is average. Hindi yan best. For me, 101% or more ng effort mo ay ibinigay mo bago mo masasabing ginawa mo yung best. Yung effort mo supposedly is pupunta lang doon at kukunin yung project. But along the way, meron naging aberya. Nagkaroon ng traffic, nagkabaha, nagkabagyo. Gumawa ka ng alternative route para makuha yon. Yun yung best, yun yung effort, nandun dun yun. Hindi yung pagpunta doon, umulan eh, bumalik na ako. Hindi, ginawa ko naman yung best ko, kaso umulan eh. Hindi po yun ang best na tinatawag. When you say do your best, lahat ng alternatibong pwede mong gawin, gagawin mo.
Kung kinakailangan mo mag-aral para matutunan ng isang bagay na sa tingin mo yun yung key para makuha mo yung isang goal mo, gagawin mo yun, magbibigay ka ng oras para doon. Hindi yung, hindi ko kasi kayang gawin kasi ganito, ganyan, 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 hindi ko kasi alam. So, stop na lang. Ginawa ko naman yung best ko. Opo, ginawa ko yung best ko. No, hindi mo po ginawa yung best mo. When you say do your best, nandoon yung sacrifice. Willing kang magbigay ng sakripisyo. Ay, hindi na po kasi meron kaming lakad ng tropa eh. Hindi pwede. Hindi kasi ako ano, ginawa ko naman yung best ko eh. Di ba? May ingay, hindi ako pwede, no. If you are willing to do everything and you will say na your best, nandoon po yung sakripisyo. Nandoon yung may sinasaalang-alang ka na isang bagay na importante sa'yo, pero dahil sa alam mong hindi makakatulong, kapag ka nandoon ka, aalis ka. That is sacrifice. Doing your best. Kasama po ng sakripisyo ang disiplina. Disiplina na hindi gagawin ng isang bagay para hindi makadulot ng hindi maganda sa ikatatagumpay. Disiplina na gawin ng isang bagay na kahit ayaw gawin para makatulong sa ikakatagumpay. That is sacrifice. Yan po yung sinasabing best. Kung ikaw ay empleyado, masama ang environment mo, ano yung best na sinasabi mo na ginawa mo yung best pero wala? Kung masama ang environment mo, lumapit ka na ba sa kanila para makipagkasundo? Baka hindi pa. Kaya ka umalis kasi hindi mo sila makasundo. Ginawa mo naman best hindi mo sila makakasundo. Pero tanong, lumapit ka na ba sa kanila para makasundo mo sila? Or nag-adjust ka na ba sa pag-uugali mo para makasundo mo sila? If not, you are not doing your best. Kapag ka in-approach mo na sila, nasa despite na buwisit na buwisit na buwisit na buwisit ka sa kanila, para ang intention is makasalamuha mo sila at makakasundo mo sila, you are doing your best. And for sure, if your intention is good at alam mo yan sa sarili mo, sa puso mo, wala pong imposible at sigurado ko maganda ang kalalabasan. Do your best. Makukuha mo yan sa mga empleyado po. Sa mga gustong ma-promote, okay? Ginawa ko naman best, pumasok naman ako araw-araw, wala naman po akong absent. Men, binayaran ka para gawin yan. Hindi yan best. Ang sinasabing best, you're doing your extra mile service, hindi trabaho, pero tatrabahuin mo, hindi mo siya kailangan gawin, pero gagawin mo for the sake of the company. That's what you called doing your best. Huwag kang mag-alala at kapag ka ganyan ang routine ng buhay mo, yan po yung mga napopromote. Meron akong vlog about diyan. Alright? How to improve yourself. Sa mga estudyante, kailan mo ba nasabing ginawa mo yung best mo sa pag-aaral mo?
Minsan ba hindi ka umattend ng Friday nights, Saturday nights ng iyong friend dahil doon sa pag-aaral mo? Or pumasok ka ba nang wala kang baon? Or naghanap buhay ka ba para lang makatulong sa iyong mga magulang sa to sustain your pag-aaral? Doing your best. Doing your sacrifice. Giving your 101 and more percent para magawa yun. Giving your effort. Yan po yung best. Kapag sinabi mo ginawa mo yung kaya mo gagawin, you are just doing the average. Kasi lahat po ng tao ginagawa yan. Okay? So malinaw po doon that if you are doing your best, the God will do the rest. Sigurado po ako na mapagtatagumpayan natin ang ating mga layunin, ang ating mga gustong mangyari sa buhay if you are consistently, again, consistently doing our best with sacrifice, with 101 and more effort. Nung sinabi ni Ma'am Iana that God will do the rest, tama? Okay? Mangyayari lang po yan if you have the faith na ganun kalalim. The faith, yun yung isinasabi ng kanyang thought. Hindi po mangyayari ang mga bagay na imposible kung wala kang faith. Pero if you have the faith, you can move the mountain. Pwedeng mangyari ang imposible because with God, everything is possible. Experience ko yan ngayong araw lang. Muntik na akong sumuko sa isang aspeto ng aming dito sa store namin, but nagulat na lang ako, biglang may dumating and binigyang linaw yung mga katanungan na ilang araw kong hindi halos matulog and doing my best para malaman ko ano yung totoo. And that's the God's will. If you have the faith, the God will give you the rest. Will give you the best na meron na pwedeng ibigay niya sa'yo. Just do your best and God will do the rest. Have faith in God. Maniwala ka at magtiwala ka. Pag ginawa mo yung best mo, si God na bahala sa iba. Huwag tayo magdalawang isip sa part na yan. If dumating sa point na yung burdens mo ay hindi mo na kaya talaga, di ba? Lahat na ginawa mo at mukha na talagang wala ka nang pwede pang gawin, ginawa mo na yung effort, ginawa mo na yung lahat, yung sacrifice, blah, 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 ibigay mo kay God. Pagod ka na, kagagawa ng paraan, ibigay mo kay God. Commit to the Lord all your burdens, di ba? And He will give you rest. Tatapusin niya problema mo. Pinakamalalim na faith na nakita ko dito. Kaya ako napili ito.
Dahil dyan, maraming maraming salamat po sa iyo, ma'am. Sana may mga natuto dun sa iyong Happy Thoughts. And congratulations, you are the winner of second week Happy Thoughts. So see you po on third week, mga ka-Happy Thought. Let's inspire and be inspire each others. Bye-bye!